So medyo makulimlim, ayan. Hindi gaanong mainit pero ang galing niyang mag-charge. Ayan, tingnan natin yung aking battery doon. Gumagana yung dalawang electric fan saka sound system. Ayan. Okay. Ito siya. thirteen point one. So ninety-six percent. Magkano? Ayan. <laughs> Tapos ang harvest niya is nine point zero. Ayan, nine point zero. So twelve point five. Ang battery, uh, panel is nine point zero amperes. Galing talaga nitong M P P T na to. Sabi nila fake. Pero bakit ganyan? Ang lakas mag ano, charge. Yan. Yan yung aking main switch sa ano, sa inverter. Tapos ito yung sa battery, uh, pro sa S C C to battery. Ito naman yung sa panel papunta sa A C C. At meron tayong S P D. Ayan. At katabi niya lang yung, uh, meter, ano, ng A C meter. Hindi ko alam kung ano ang meter ng D C. Pero ang D C dyan karamihan nakakabit. Ayan. Meron namang tanda yan, positive, negative. Tapos yung wiring niya, ayan. Meron niyang red. Yung red is linya ng twelve volts. Black red. O, kaya gumagana. Ayan. Yung eighteen watts na ano. Ayan. Na ceiling fan. Okay. Pero tingnan nyo. It's ninety-six. So hindi siya nagbabago dyan. Maya-maya magwa one hundred na yan pag medyo lumakas ang init. Ganyan kagaling ang aking setup. <laughs> Kulang pa ng isang battery. Yan. Uh, solar home yan na twelve volts, one hundred fifty hertz. So mag, uh, kuha na, two weeks pagkakabit. Walang pagbabago. Magaling.